Good morning mga kabarangay. Ayan, ngayon magdi-deliver po kami ng module. Saan po ba kami magdi-deliver ng module? Ngayon punta kami sa Barangay Kalaklan. So, nandito kami ngayon sa may outpost ng Barangay New Kababae. So tara, samahan nyo kami. Hello guys, ayan, nandito na po kami ulit. And ngayon, explain naman po ni H P Sir Erwin Bukasas kung bakit po kami nagdi-deliver ngayon ng mga modules na hindi nakuha.
Hello guys, ayan, medyo patapos na kami. Dalawa na lang yung module na dapat i-deliver. At ngayon nagpapahinga kami, kasama namin yung mga kapulisan. Ngayon naman, tanungin natin sila ano ba yung experience nila sa pagsama sa amin ngayon dito sa aming programa. So kausapin po natin si Ma'am or si Sir po. Ayan, ayan. Ito po sila, experience po ninyo sir.
Ayan. Actually, nakakatuwa po dahil sa ginagawa po nating mga guro, ah, napaka isang mga dakilang bayani po ang ating mga gurong maitatawag dahil po sa kabila na nagtuturo po sila, eh, nagagawa pa po nilang i-deliver at makatulong sa mga mag- magulang na ihatid po ang mga module ng kanilang mga anak. At sa amin naman po, sa part po namin P N P, nakakatuwa po na, na kami po ay nakakatulong sa pag-a-assist po ng pag-deliver ng module sa mga bata.
Ayun, thank you po, maraming salamat. Nakaka-touch naman po, no? So sana po sa mga sa susunod na araw po na pagde-deliver namin is mabawasan naman po and makita namin yung improvement pagdating po dito sa aming programa. So yun lang po, maraming maraming salamat.
On behalf of the James L. Gordon Integrated School, uh, the teachers, the learners, and the parents, I would like to extend my heartfelt thanks and gratitude to all the people behind this program, the AMI KO, I-deliver ko ang module mo. A program na alam kong nakatulong at makakatulong upang uh, ma-reach out namin ang aming mga learners as well as the parents. And uh, para ito ay uh, isang solusyon para matagu- matugunan namin ang lahat ng issues and concerns about the new normal setup of schooling. Sa lahat po ng tumulong sa programang ito, lalo na po ang ating Barangay New Kababae, ang ating mga kapulisan sa Police Station two, sa lahat po ng volunteer, mapa-teachers, mapa-parents, at sa lahat po ng uh, kapwa natin, mga magulang na nagbubuluntaryo at walang kapaguran, lalo na po sa pagtawid bangka. Maraming maraming salamat po. Sana po hindi ito ang simula. Sana po magsama-sama tayo hanggang sa matapos po ang programang ito.